Kumusta sa lahat? Alam kong marami kayong natatanggap na mga tawag at email tungkol sa Medicare kamakailan. Maaring napakalaki nito, ngunit narito ako upang gawing mas simple ang mga bagay. Hayaan ninyong bigyan ko kayo ng tatlong malalaking dahilan kung bakit maaaring maging ang Medicare Self-Enroll ang solusyon na hinahanap mo. Kapangyarihan ng pagpili. Ihambing ang isang malawak na hanay ng mga plano mula sa mga nangungunang kumpanya ng seguro, lahat sa isang lugar. Walang pressure sa pagbebenta. Hanapin at piliin ang iyong plano mula sa ginhawa ng iyong tahanan, nang walang abala ng isang salesperson. Kapayapaan ng isip. Kung nakansela ang iyong plano sa Medicare at hindi ka sigurado kung ano ang susunod na gagawin, nasa likod ka namin. Kontrolin ang iyong mga opsyon sa Medicare ngayon. Bisitahin ang Medicare Self Enroll dot com at tuklasin ang iyong mga opsyon. Ang pagpili ay nasa iyong mga kamay mula sa iyong sariling tahanan.